Isang mapagpalang araw ulit ng Sabado, mga kaagri, mga kasaka, ka-farmer, kamais. Kumusta po kayo guys? At uh, dito po tayo ngayon. Mga pasado alas nuwebe na po. At uh, kagabi po, umulan ulit. Basang-basang lupa at uh, ito, masyal kami ni Tatang para makita namin yung kailangan naming uh, gawin o anong apply natin dito. So maki-spray na po ng, ng herbicide. Ito po yung tanim natin na yellow corn na um, sixty-four ten na V I P N K at saka Dekalb eighty-two eighty-two S. Ayun guys, so blessings po. Kasi na po okay na po, medyo sapat na po yung, yung basa ng lupa dahil sa ulan. Ito po yung sweet pearl natin. Tapos ampalaya. Dito po tayo dadaan. Guys, so ah, sabi nga, ah, magtanim tayo. Diyos po ang bahala na magbigay ng pag-aalaga. Kasabihan natin na pag may tinanim, may anihin tayo. Pero kailangan pa rin natin talaga ng manggagaling sa Panginoon ang grasya at awa. Kahit uh, sobrang sikap natin o sipagan natin kung eh, walang provision. Importante po talaga na humiling pa rin tayo sa Panginoon ng ang kanyang awa. Kasi yun po, uh, thank God, sana hopefully may awa ng Diyos na maging okay po lahat yung pananim natin. Okay, so dito po tayo ngayon sa baba. Ito na po yung in-spray natin recently dun sa video natin. Sweet pearl din po to. At uh, namumulaklak na po. So guys, so yan lang po. Yan lang po yung muna yung update natin. Hanggang sa susunod na mga kabanata. Hanggang sa mga susunod na episode po natin. God bless po, mabuhay tayo lahat mga ka-agri. Salamat po.